Sana bandaol.
Parang pareho kami.
Bandaol yun, pero ang pakulop ito.
Pakulop na ta. Ang pakulop ini nagkaabot.
Sana puro ako, tagyak na.
Ito po, malaki mga isda mga idol. May blue marlin tayo mga idol, mga katuna. Ayan po, pa-subscribe dyan sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pa-subscribe na lang po. Salamat po sa inyong lahat. Ito, tingnan natin. Panoorin natin po yung ating... Ayan. So, panoorin natin mga idol. Ang laki, ang ganda. Ang malaking tuna po ito mga katuna. Ito idol. Oh. Ayan. Pasuporta na lang mga idol. Support, suporta.
Kaya kumain ng tao niya, no?
Hindi pa ito nakain. Ano pa lang to? Okay yung tanigi kasi ano eh. Di na siya doon sa view. Ayan po mga idol. Hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po. Salamat po sa inyong lahat. Panoorin natin po ito ha. Panoorin natin po ito hanggang sa matapos.
Nagbabaliktaran na.
Bakit yung nakikita kong Blue Marlin dun?
Ano na yan? Bawal ang ano dito, bawal ang
Bakit?
maritisan.
O, bakit yung nakita ko Blue Marlin doon? Yung ba ano lang sila?
Maliit lang.
Yung paano lang ako, yung manipis lang.
Ah, ano ba? Yung malaki.
Bakit ang malaki?
Yung malaki. Sobrang ano yan.
Sobrang laki na niyan.
Maka ano na tayo, maka 1 million subscriber mga idol.
Medyo na tingin. Ganda.
Ay, ito naman. Quality.
Tingin ka.
Bago.
Ito nga lang.
Hindi ka kasi kumuha
Ayoko, 400.
Oh?
Sinasabihan ko kung ilan sa'yo kahapon, ayaw.
Ayoko, ayoko magpayaman. Baka makalimutan kita, Manong Joel.
Nag-ano tayo eh. Tingin talaga ng subscriber kong isa dito, maingay po, pasensya na po kayo. Kasi ang ano natin dito.
Ayan, magandang umaga mga
Oo, oh, malambot.
dito na naman tayo sa palengke.
Na.
Good morning, good morning. Shout out kay Katuna. Nag-i-slice na naman siya ng tunang malaki. Saka meron po siyang blue marlin mga kaso. Ayan, sa mga bago dyan ha. Suporta naman ang ating YouTube channel.
Sa mga bago dyan ha, mag-subscribe kayo dyan.
Rivera Vlog.
Para makita niyo kung paano mag-slice ng tuna.
Para makita ninyo kung gaano malalaki ang tuna.
Watch and learn.
What you like.
Basic na basic lang yung pagkatuna.
Basic lang po yan, basic.
Yan.
Araw-araw po niya ginagawa.
Pero sa mga hindi marunong talaga, basic din po madurog.
Ayan, ito po yung mga ano natin, yan.
Tuna mga kaso, napakamaselan i-slice talaga.
Ayan, ganito kami ka ano.
Hi, fans!
Ito. Itong fans namin na sobrang ano, talino, talino po.
Boss kay Bal mga kaso. Shout out kay Boss Bal. So yan Bal? Ilang kilo yan Bal?
Mga
Sa 40 lang kahigit, 45.
45.
Ayan.
45 kilos. Yung blue marlin boss, ilang kilo yun?
40 kilos.
Ganon din, ganon din.
Sorry.
40 din.
Grabe, ang gaganda ng isda ngayon mga kaso.
Kung hindi pa na makapanood, panoorin nyo hanggang sa matapos po. Habang nanonood kayo, so pindutin nyo ang subscriber para updated.
Ito yung blue marlin quality.
Bagong katay lang lang.
Parang updated tayo sa lahat.
Ayan po, ganito ang pag-slice. Ayan, malaki ito, maganda.
Ayan po ang hasang. Pakita mo yung hasang kay Jimmy.
Uy! Ayan, ginamit na mga
Jimmy, pakita mo yung hasang kung gaano kalaki. Fresh from the ocean.
Yan, tumalon na yung ito.
Fresh from the ocean.
Kel, Tumalon na oh.
Ano, punta rin. Videohan mo rin. Ayan po, ganyan po ang paglangoy ng ano, oh.
Galing ng ito ba?
Ito po si Marites po. Maingay po dito. Ayan po si Marites po, maingay.
Pa, susunduin na yung mami niya.
Pasensya niyo po, pasensya niyo na.
Nakabukas.
Pasensya niyo na po.
Ito galing oh.
Uy, bawal to, bawal. Hindi yan pwede.
Taba, taba.
Mataba po, ito po yung pinakalaman niya, oh. Pag-ulam yan mamaya. Bidang-bida tayo dyan.
Ano eh, meron ng may order ng pangalan tuna mo.
Oh, mayroon na.
Tapos yan, pang-ihaw.
Uy, sarap, sarap. Sarap, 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 idol, oh. Ayan. Nasa ano tayo, ha?
Hey, Kasuke! Good morning!
Good morning, mga idol.
Karating lang ni Kasuke. Ayan mga idol ah. Darating na tropa.
Akala mo naman kung gaano kalaki.
Ito, nahuli na po yung hito. Ayan oh. Idol John, oh.
Ano ba yung nakakawala?
Eh, huwag lang maingay dyan. Huwag lang maingay. Huwag ka mong lakasan ng boses mo.
Ayan mga idol, punta tayo dito.
Huwag mong lakasan ng boses mo kasi nano tayo doon. Tayo ang bida doon sa TV. Mapanood mo ako, mag-subscribe ka. Para mapanood ang punganga mo at saka lahat.
Mayroon siya swaka.
Subscribe mo ako, ha? Nakasubscribe ka na. Ah, subscribe ka na. Sorry.
Followers mo ako.
500?
Autograph?
1,000? Pag followers, 1,000.
Bawi-bawi lang daw. Meron sa'yo, te, Belly. Bawi-bawi, ano? Ano na?
Ayan po mga idol. Ganito po kayo. Tayo ka ano.
Nasimula na. Ayan po mga idol, dalawa na pa. Oh, ito ha, ito po, ito po. Ito po yung kasama natin sa ayan. Isang subscriber natin to, isang followers natin na ano.
Pa-like and share lang po.
Sa mga content creator lang po, para sa mga content creator po ito. Pare, pindutin nyo na lang ang subscriber. Napakaganda daw ang ano namin, tuna. Sabi pa nito na may ano, isang viewers namin dito, napakaganda yung tuna namin. Ito po. Wow. <laughs>
Sino nanonood?
Lilinisin na rin natin kay baga dumating yung ano.
May ari ng pwesto.
May yung mga taga-subscriber natin sa ano. Kawawang subscriber natin. Ito po, itong isang subscriber po natin, ito po. Ayan. Panoorin nyo na diyan sa YouTube channel natin mga idol, oh. Ito po yung ating madali na subscriber. Nagkakape pa. Panoorin mo ito sa YouTube po. Ayan, andyan po lahat po ito.
Yan o, marami na rin ano eh, marami na rin followers eh. Ay, yan o, ang dami na rin followers eh.
Ayan po, tapos na po itong ating proseso ng ating pag ano, slice. Tapos na po. Eh, ito magano tayo. Salamat po sa inyong lahat sa ating pagsuporta. Salamat po sa inyong lahat. Tapos na po ito.